Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos ang libreng toll at 20 minutong travel time sa airport to New Clark City Access Road. Giit ni PBBM, layo nitong mas palakasin pa ang Clark bilang isang investment at tourism destination. Ang iba pang detalye sa balitang yan na panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Toll-free at 20 minutos na lamang mula sa isang oras ang travel time sa mga dadaan sa Airport to New Clark City Access Road sa Mabalacat, Pampanga. Ito ang tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati nang inspeksyonin nito ang nasabing access road. Giit din ng Pangulo na layon din itong mas palakasin ang Clark bilang isang investment at tourism destination. Parte rin anya ito ng Build Better More o BBM activities. Dagdag pa ng Pangulo, ang naturang access road ay nagpapakita na committed ang ating bansa sa pagtatayo ng mga world-class infrastructure.
Clark can now host a wide range of economic activities, including innovation labs, creative workshops, manufacturing concerns, leisure complexes, and a cyber corridor. Once operational, it will reduce travel time between the Clark International Airport and New Clark City from 1 hour to 20 minutes. It will also save commuters money as NR is toll-free.
Sa pag-inspeksyon ng Pangulo sa naturang access road, binigyan nito ng direktiba ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA na siguruhing hindi madedelay ang pagbuo ng 20-kilometer 6-lane access road. Parte ito ng One Clark Government Approach na naglalayong isulong ang pag-unlad ng ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng pagbuo ng mga alternative growth area sa labas ng Metro Manila.
As of February 14, 95.21% na ang natatapos sa access road at inaasahang magiging fully completed na ito sa June 24. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Handa naman ang Presidential Guest House na muling tumanggap ng mga bisitang head of state. Ayon sa Presidential Communications Office, pagkatapos ng restoration sa ilang bahagi ng Malacanang, ngayon naman ay newly restored na rin ang Laperal Mansion na magsisilbing official presidential guest house para sa mga lider ng ibang bansa. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Patuloy na tinatrabaho ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pagpapanumbalik ng makasaysayang mga bahay sa Malacanang. Ayon sa Presidential Communications Office, pagkatapos ng restoration sa Goldenberg Mansion, Teus Mansion at Bahay Ugnayan, ngayon naman ay newly restored na rin ang Laperal Mansion. Ang Laperal Mansion na matatagpuan sa Arlegui Street malapit sa Malacanang Palace ay eleganteng European mansion. Mayroon itong 14 na bedrooms at 2 sunrooms na ipinangalan sa mga dating presidente. Mayroon din itong 3 staterooms na pinangalanan namang Magellan, MacArthur at Rizal. Sabi ng PCO, ang Laperal Mansion ay magsisilbing official presidential guest house para sa heads of state o mga leader ng ibang bansa na bibisita sa Pilipinas. Kaugnay nito, isang guided tour sa Heritage Mansions ang inorganisa ng palasyo para sa mga ambasador na naka-assign sa bansa. Ang restoration ng Heritage Mansions ay bahagi rin ng pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagpreserba ng makasaysayang mga lugar at ng mayamang kasaysayan ng Pilipinas. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagtutulungan na at pinaplano na ng Administrasyong Marcos ang pagsasalegal ng rider-hailing company na Grab Philippines. Bukod sa serbisyo ng nasabing kumpanya, nakatutulong rin daw ito na magbuo ng trabaho para sa mga Pilipino. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nakikipagtulungan na ang Administrasyong Marcos sa ride-hailing company na Grab Philippines upang gawing legal na ang motorcycle taxi sa Pilipinas. Sa ginanap na pagpupulong sa Palasyo ng Malacanang nina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos kasama ang top executive ng Grab Holdings Incorporated na pinangunahan ng CEO na si Anthony Tan, napag-usapan nila ang pagpapalawak ng operasyon ng Grab sa 10 pang mga syudad at munisipalidad sa bansa. Ayon kay PBBM, ang nasabing pagsasalegal ay makatutulong na mapalawak ang transportation options at makapagbibigay benepisyo sa mga commuters, drivers, maging sa mga micro, small at medium enterprises.
Kinilala rin ng Pangulo ang impact ng kumpanya sa pagbibigay ng trabaho sa bansa, kung saan nag-o-offer din ng Grab ng ride-hailing, deliveries, digital payments at financial services. Dagdag pa ni PBBM, bukas ito sa tulong na maibibigay ng naturang kumpanya sa layuning makalikha at makapagbigay pa ng mas maraming trabaho sa mga Pilipino. Samantala, humiling naman ng Grab ng suporta sa Pangulo sa target nitong mas padamihin pa ang mga bumabiyahe sa ilalim ng kanilang kumpanya sa kalahating milyon kada araw mula sa kasalukuyang 300,000 rides kada araw.
Sa ibang balita naman, ipinasasama ng isang senadora ang contractual workers sa panukalang 100 pesos na aumento sa sahod. Pagpapakita lamang daw ito na pagiging patas para sa lahat ng mga manggagawang Pilipino sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Ipinasasama ni Senate Minority Leader Risa Hontiveros ang mga individual na nagtatrabaho sa contractual, subcontractual agreements o manpower agencies sa panukalang batas na nagmumungkahi ng 100 pisong dagdag sa minimum wage sa sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Partikular na sinabi ng Hontiveros ang mga dapat na isama sa panukala tulad ng mga construction worker, security guards, utilities, waiters at iba pang nasa service sector na karaniwang nasa contractual o subcontractual agreements. Ayon sa Senate Minority Leader, paraan daw ito upang maipakita ang patas na pagtrato at fair labor practices para sa lahat ng manggagawa sa Pilipinas, ano paman ang kanilang employment status. Matatandaan na nauna nang ipinasa ng Senado ang Senate Bill No. 2534 o ang 100 pesos Daily Minimum Wage Increase Act of 2023 na layong itaas ang arawang sahod ng mga manggagawa sa mga pribadong sektor ng agrikultura at hindi agrikultural. Hinimok naman ni Senator Grace Poe ang mga employer na magbigay ng benepisyo at allowance sa kanilang mga manggagawa o tauhan upang masuportahan sila na makasabay sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nakatanggap naman ng tulong pinansyal ang mga benepisyaryo ng AICS program ng DSWD, ang higit sa 6 na milyong mga Pilipino. Ayon sa kagawaran, magpapatuloy pa rin sila sa pagsuporta at pagbibigay ng tulong para sa mga nangangailangang Pilipino sa bansa. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Mahigit 6.5 milyon na benepisyaryo ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon sa huling tala ng kagawaran, naabot nito ang 98.5% na obligation rate ngayong taon o katumbas ng mahigit 40 billion pesos na naibahaging pondo para sa mga nangangailangan. Ayon kay DSWD Assistant Secretary at Spokesperson Romel Lopez, nagpapatunay daw ito na marami sa ating mga kababayan ang nangangailangan ng tulong ng gobyerno at handa ang kagawaran upang sumuporta. Karamihan sa mga nabigyan ng tulong pinansyal ay mula sa rehiyon ng Calabarzon na may higit 870,000 na individual, habang 314,700 Beneficiaries naman ang nakatanggap mula sa mga malasakit center sa iba't ibang healthcare facility sa bansa. Sa tulong ng social workers, tinitiyak naman ito na sa tamang tao na pupunta ang mga nasabing tulong. Ayon pa kay Lopez, patuloy ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa ilalim ng nasabing programa, alinsunod na rin sa mga layunin ng administrasyon na matulungan ang bawat pamilyang Pilipino sa kanilang mga pangangailangan. Ang AICS ay isa sa mga programa ng DSWD na makapagbigay tulong pinansyal para sa iba't ibang pangangailangan gaya ng usaping medikal, transportasyon, edukasyon at iba pang support services para sa mga Pilipinong nakararanas ng krisis at sakuna.
Naging matagumpay ang isinagawang relief operation ng Police Regional Office 11 sa mga residenteng nangangailangan ng tulong dahil sa mga kalamidad na naranasan sa nasabing bayan. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni June Suter.
Matagumpay ang isinagawang relief operation ng Police Regional Office 11 sa pangunguna ni Police Brigadier General Alden Delvo, Regional Director sa PRO 11, upang magbigay ng isa pang round ng tulong sa mga residente ng Masara, isang komunidad na nangailangan ng tulong dahil sa kamakailang pagguho ng lupa sa Maco, Davao de Oro. Ang nasabing relief operation ay naging posible sa pamamagitan ng Philippine National Police Best Practices na encapsulate ang lahat ng Police Community Relation Outreach Programs upang mabigyan ng tulong sa pamamagitan ng pag-ampon sa isang rehiyon na tinamaan ng kalamidad. Ang relief operation tinawag na Pagkakaisa para sa Masara ay isang collaborative effort sa pagitan ng PRO11, PRO12, PRO10 at BAR na kinakailangan na suportahan ang pangangailangan sa mga nabiktima sa landslide sa Masara. Yan ang report mula sa Aksyon Radyo Davao, June Soter para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Extended na ang pagbibigay saya at aliw ng Star City dahil magbubukas na rin ito simula Miyerkules hanggang Biyernes sa publiko simula sa February 28. Ang iba pang detalye sa balitang yan natukan sa report ni Arnold Herrera.
Extended ang saya na ihahatid ng Star City dahil madadagdagan pa ng isang araw ang pagbubukas nito simula na sa Pebrero 28. Ito ang napagdesisyonan ng management ng Star City na Star Parks Corporation na buksan na rin ang Happiest Place tuwing araw ng Miyerkules. Simula February 28, bukas ang Star City ng araw ng Miyerkules hanggang Biyernes mula alas 2 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. At araw naman ng Sabado at Linggo mula alauna ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Kung noon ay bukas lamang ang Star City mula Huwebes hanggang Linggo, sa darating na Miyerkules, bubuksan na ito para i-cater ang mas mataas na request ng publiko na makapag-enjoy na kahit kalagitnaan pa lamang ng linggo.
At The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli ipinagdiwang ang kanilang 4th wedding anniversary. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Bumuhos ang pagbati sa mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli na nagdiwang ng kanilang 4th wedding anniversary. Sa isang Instagram post ng TV host actor, nakasaad ang mga salitang 4 years of wow! Paglalarawan ni Matteo, magical and unexplainable ang patuloy na matuto at mabuhay kasama ang kanyang misis. Looking forward daw ito to many, many more years with the pop star royalty. Sa huli, mensahe ng pagmamahal at pasalamat ang ipinaabot ni Matteo G kay Sarah G. Kung matatandaan, minsang ibinahagi ni Matteo noong nakaraang taon na looking forward na siyang magkaroon sila ng baby. Last year din, binuksan ng dalawa ang kanilang production hub at events place business na G Studios. Ang mag-asawang Guidicelli ay kinasal noong Feb 2020 sa pamamagitan ng isang civil ceremony sa Taguig. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagnanais na isama ang mga contractual workers sa panukalang aumento sa sahod na 100 pesos sa arawang kita ng mga manggagawa. Bukod kasi sa wala na silang mga benepisyong nakukuha kumpara sa mga nasa pribadong kumpanya, hindi rin gumagalaw ang kanilang mga sahod, kaya't malaking bagay na sa kanilang kita sa araw-araw ay kahit na kontraktual sila, ay mabigyan sila ng dagdag sa sahod upang makasabay pa rin sa pagtaas ng mga bilihin sa Pilipinas. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC MANUEL. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin!
Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.